DIY MOTOBLOG. Good morning, good morning mga ka-motoblog, no? Bali ngayon, September 23, araw ng Martes. So babiyahe tayo kay Lalamove. So maganda yung panahon pero makulimlim pa rin. So, ito yung shot natin. Yan, makulimlim pati dito sa Mount Arayat. So ayan yung Mount Arayat. Bali, ano, may nakuha na tayong first booking mga ka-motoblog, no? Yung suki natin sa San Jose del Monte. So bali ngayon, mataas yung mga shipping fee na ni Lalamove, no? Dahil sa surcharge na additional. Dati 399 lang yung shipping fee nito. Ngayon naging 433 plus 34 siya. Meron siyang surcharge, no, mga motoblog. So pinick up natin to sa Cabiao papuntang San Jose del Monte. So hanapan natin to ng kasabay mga kamotoblog. So update ko kay mga kamotoblog.
A few moments later.
So mga kamotoblog doon, nakakuha na tayo ng second booking. Santa Ana, Pampanga, papunta ng Caloocan North. So bali 337 yung shipping fee niya. Tapos yung item ay puro documents, no. Dinala natin siya doon sa maintenance facility ng MRT7, yung magiging maintenance facility ng MRT7. So na-drop off na natin siya mga kamotoblog. Then meron tayong nakuha ang pan-third booking. San Jose del Monte, Bulacan, papuntang San Fernando, Pampanga. So priority siya mga kamotoblog, no. So bali yung shipping fee niya ay 582. So binayaran na tayo sa pick up location ng 540. So yung kapupunan doon na sa drop off location. So maliit na item lang yung ano natin, pinakuha natin dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
So mga kamotoblog, hanapan natin ito ng kasabay papuntang Pampanga rin, no? Kung may makukuha tayo, hindi sagabal sa ruta nitong priority natin mga kamotoblog. So bali lampas 1,000 na yung gross natin ngayon. So nakakatatlong booking pala tayo. Kailangan natin makalima para malaki-laki yung gross natin mga kamotoblog, para mahit natin yung 1,500 na gross, no? So ayun, doon na tayo kumuha ng pang-apat at panlimang booking sa San Fernando, Pampanga o doon sa Pampanga area, no? So ayun mga kamotoblog, update ko kayo mamaya. So ayan, uulan na naman. Malulam, malulam. Ayan, update ko kayo mga kamotoblog.
Few moments later.
Mga kamotoblog, nakakuha tayo ng pang-apat na booking. So nagkakahalaga siya ng 106 yung shipping fee niya. So ano lang to, sa San Fernando papuntang Mabalacat. So yung mga kamotoblog, no. Bali 106 yung shipping fee, then binayaran tayo ni ate ng 130. So yung mga kamotoblog, no, isasama rin natin yung breakdown natin yung ating mga booking, no. Yung first booking natin, binayaran tayo doon ng 500.
Let's go.
Second booking, 337 pesos.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Then yung pan third booking, 582 pesos.
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Then yung pan fourth booking natin, binayaran tayo ng 130 pesos.
I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
So kung ito-total mo, yung gross income natin ay nasa 1,549 pesos mga kamotoblog.
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
So ileles mo lang yung gasolina, pagkain, then ayun na yung net income mo mga kamotoblog, no.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
So yun, paldo pa rin tayo mga kamotoblog.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Kaso may napansin ako kay Lalamove, pagka priority na long ride, di ka makakakuha ng pangalawang booking.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
So hindi ko siya makuha, no?
How you gonna move for it?
Hindi tayo makakakuha ng pangalawang booking.
What you gonna be?
So diniretso na natin yung pan third booking natin, then kumuha na lang tayo sa Pampanga ng pan fourth booking para ma-hit natin yung target na 1,500.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
So yun, na-hit natin yung ating target gross na 1,500 mga kamotoblog. So yun, so maraming salamat mga kamotoblog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video.